Itong diskarte ko sa kamatis mga master, ito. Nakikita nyo yun yung puno. Para mas maganda yung sibol nung mga sanga dyan sa taas. Bawasan natin itong mga ano dito, mga dahon sa baba. Kung may side shoot or yung mga sanga na tumutubo dito sa baba, pwede nyo rin yan tanggalin mga master. Pruning nyo para para mas humaba pa yung puno ng kamatis. Pagka mas mahaba kasi yung puno ng kamatis, mas malaki yung pag-asa na mamunga yan ng marami. Tuloy-tuloy lang yan yung bunga niyan hanggang sa taas mga master kapag ka nabibigyan ng sapat na bitamina yung puno. Tsaka para walang kaagaw din. Ito, kumakain din to ng bitamina tong mga ano na to, mga dahon na to sa baba. Kaya kung may oras kayong tanggalin, huwag nyo nang antayin na mabansot pa yung pinaka mayor niya na, na ano, na talbos. Kasi pagka nabansot yan, halimbawa uh, namunga na siya, tapos marami yung sanga dito sa baba, yung dahon, yung bitamina na sa halip mapupunta dyan sa taas, dito pa lang sa baba, ano na yan, uh, nakukonsumo na nung mga sanga na to ng mga dahon. So yung mangyayari, hindi na yan makalago ng maayos yung pinaka mayor niya na puno or yung mayor niya na talbos. Eh, may bunga pa yan. Siyempre yung bunga niyan, kakain din ng bitamina yan. Wala na, hindi na yan uusbong. Pagka hindi na yan umusbong, tiigil na rin yan sa pamumunga. Antayin nyo na lang na mahinog yung mga naunang bunga. Wala nang kasunod yun. Sayang din yung panahon na dapat tuloy-tuloy yung ani nyo. Kaso nga dahil hindi nyo napalago ng maayos yung mayor na talbos, wala. Uh, aani kayo ng maikling panahon. So, yun yung kaibahan nung natatanggalan siya ng mga dahon tsaka ng mga sanga dito sa baba. Mas malaki yung pag-asa na lumago ng maayos yung pinakamayor na talbos. Ayan na yung bunga. Lumabas na pa isa-isa. Ayan.